Hi guys! Magbabike tayo, tayo dito sa Holbæk. Holbæk, malapit sa Sweden. Punta tayo sa beach. Gamit natin ang mountain bike ng amo ko. Woo! Sarap dito guys. Forest. Nadaan tayo sa forest. Yan, forest to. Yay! Dahil last day natin bago tayo magbakasyon, maggagala muna tayo dito sa Holbæk. Summer house. Dito nga pala may summer house yung amo ko. Nag-stay sila dito tapos uh, sinundo nila ako noong Wednesday para dito naman ako maglinis ng bahay nila, yung summer house. Talagang as in, puro ano dito, puno. Lapit na tayo sa highway. Ito na yung beach. Ito yung highway. Yan yung beach. So, yan. Punta tayo doon. Ito yung pathway ng bike. Dito. Ayan, may sign na bike lane. Yeah. And this is the beach. Ang kabila niyan, ang kabila niyan ay yung Sweden. Sweden na yan. So, ayan, dagat yan. Papuntang, medyo malamig yung hangin pero maaraw.
Wala tayong jacket, malamig yung hangin. Malamig yung hangin. Ta-na-na-na-na. Medyo mataas yung, yung bike ng amo ko. Ng host mom ko. Ito na pala yan. Oh, my big bike. Wow. Ganda ng beach niya. Beach front. Maya tayo punta doon. Tingnan muna natin tong way. Nag-change na yung data ko. Kasi Sweden na yung kabila nito. So, balik tayo doon para matingnan natin yung dagat. Beach front. Wait lang guys. So, balik tayo. Ooh, init yung noo to, noo. Balik tayo. Okay. Here we go. Mali yung way natin. Yan, nandito na tayo guys. Nandito na tayo. So, saan tayo pupunta? May way ba dito? Ganda.
Oh, muntik na. <laughs>
Muntik na. Ang dami dito guys. Ah, may tambayan pala siya dito.
Sorry guys, yung camera natin magalaw kasi nagbabike tayo.
What? My brake?
Huh?
What do you mean?
Jeg kan ikke høre, hvad du siger.
Do you speak English?
Jeg kan ikke høre, hvad du siger.
Do you speak, do you, do you speak English?
Yes, yes, I do.
Yeah. What do you mean? What?
Pardon?
What, what do you mean?
Is that the, the side mirror you have there?
No, that is a cell phone.
There's Are you taking photos?
What? Yeah, video. Yeah.
Yeah, yeah, yeah.
Why?
No, since you have it on this stick.
Ah, yeah, the tripod.
Yeah.
So, why? <laughs> Okay.
Just talking. Thanks. Have a nice day.
So guys, ayan. Yan ang Sweden, yung kabilang Sweden. Mabato siya dito. So, dahan-dahan lang tayo. Kanina, muntik na. Wow. Maaraw siya pero yung tubig na yan guys, ah, malamig. Kasi na-try ko na yan. Kahit mainit, malamig pa rin. Parang niyelohan. Niyelohan ka. <laughs> Yan, may, may cargo ship doon, no? Hindi ko lang ma-zoom kasi nasa bike tayo. Ang ganda ng aso. Cutie, cutie. Cute ng aso guys, oh. Nilalakad nila dito. Hi! Guys, okay, let's go. Yan, may mga magbabike din. Sige muna tayo. Magbigay daan. Magbigay daan tayo. Kasi matatanda na sila. Charot. <laughs> Okay, let's go guys! Tananan, tanan! Laspagin natin yung bike ng <laughs> ng amo ko.
Diba may daan din sa beachfront ng bike? Ang ganda guys. Na-testing natin yung big bike ng amo ko. Wow! Sarap gamitin pala ng big bike. Ah, big bike. Sorry. Ah, mountain bike. Masarap siyang gamitin guys. Bike vlog muna tayo. Kasi magagawa natin yung moto vlog pag nakauwi na tayo ng Pinas. Magagamit natin ng moto vlog kasi may motor tayo dun. Dito, bike lang. Okay na. Wow! Ganda guys. May tambayan ako dito eh. Okay guys. <laughs> Ayan, nandito tayo sa beachfront. Yan yung Sweden na yan, Sweden. Sweden. Yan, may mga boat. And dito tayo nakatambay. Yan. Masarap magtambay dito. Kung may ano ka dito yung camping chair, pwede ka umupo dyan. Magtayo ka ng tent. Tapos yan ang view. Ito yung puno dito. Ganda. Ang ganda. Nakakaalis siya ng homesick, stress mo pag nakatambay ka dito. Nakakamiss din yung dagat sa Pinas. Yan. Soon, makakauwi din tayo. <laughs> Okay, gusto niyo ba ng montage ng mountain bike ng host mom ko? <laughs> Okay, eto na.
Sarap maglakad dito guys. Ang pogi ni Kuya.
Oh yes.
Yan. Nakakamiss yung Pinas. Wala tayo uwi ng Pinas. Ito lang yung ginagawa ko guys, mag-bike, pumunta sa tabing dagat or lake. Para mag-isip-isip lang. And ma-enjoy din yung time dito. Pag ma-, pag wala akong ginagawa. Ganun. Ganda, ang ganda talaga dito. Dami, madaming nag-ano dito, nag-jogging, nagbabike, nag-walk ng aso. Kaya pala dapat ano, may mga spike yung gulong dito, mabato siya. Yung daan dito. Oh, rinig nyo yun? Bato yun. <laughs> Sarap naman mag ano dito, mag-bike. Kasi maganda yung view. Hmm. Nakalimutan kasi natin yung swimsuit. Kaya hindi tayo makaligo sa swimming pool ng amo ko. Dagat kasi malamig. Ganda dito guys. Oh. Sarap gamitin talaga nito. Mountain bike.
Pero gusto natin big bike na. And kahit Honda Civic lang. <laughs> Muntik na si nanay. Hindi nakatingin sa daan. Natulala na yata. Wala naman tayong busina. Hindi ah, wala tayong bell dito sa bike. Ganda. Samahan niyo lang ako mag <clears throat> maggala dito. Well, tingnan natin kung anong meron sa dulo. Baka maganda. Putik! Wow! Woo! Thank you, Lord. <laughs> Mapapa-thank you, Lord ka na lang sa mga bagong experience. And yeah, opportunity na makilala ka ng makakilala ka ng iba't ibang tao. Ano na yun sa'yo, sa sarili mo, reward na yun. Kasi independent ka. Mafe-feel mo sa sarili mo na independent ka. Oh! Dalawa yung daan, guys. Tingnan natin itong daan na to. Sana hindi tayo maligaw. Ah, ito na yung dulo. Okay. Ito na yun, guys. Highway na siya. So, dito tayo. Highway na. Pero, ah, saan ba tayo? Babalik ba tayo? Dito na. Let's go!
Highway na to guys. Doon lang pala yun. Akala ko may magandang lugar pa sa dulo. Cambio natin. Yeah. Oh, classic bike. Hanap tayo ng papasukan dito na. What is this? Ah, parking. May parking lot dito. Maluwang siya. Ang dami din siya nagbabike dito. Number one up. Nakakita tayo ng pabalik sa beachfront. Uy, ang ingay naman. Kailangan na ng langis. So, cambio. Lagay natin sa two. Okay. May mga upuan siya dito. Ano, ito yung dalawang aso na nakita natin kanina. Woo! Lumalamig yung hangin, guys. At least na-enjoy natin dito, no? Nakapag-try mag-mountain bike. Nakapaglibot-libot. Hmm. Daan natin sa lubak. Wala, walang sinabi yung Lubak. Lapit na tayo dun sa tambayan natin. Dito na ulit tayo guys. Yeah. Pahinga na ulit. Okay guys, papahinga na ako and then mamaya-maya mag luluto na ako. Uuwi na ako sa summer house ng amo ko. Ah, hindi ko na mabablog ang pag-uwi natin kasi lobat na yung cellphone ko. Um, enjoyin ko muna yung oras dito na mag-isa. Then uwi na din tayo. Bye guys! Please support the uh, please support my page and my YouTube.